Yung ulam namin ngayon. Ito, yung tamban. Tawagin to sa Maynila, tamban. Dito sa amin, lawlaw. Ah, fifty lang yung kilo nito, fifty. Murang-mura lang yung kilo nito dito sa amin, Sorsogon. Minsan nga pag sobra yung supply nito, tinatapon lang ng mga mangingisda kasi walang nabili. Hmm. Kaya pag nakuya ko, ito parati yung binibili ko, yung tamban na to or lawlaw kung tawagin. Sarap to sa ihaw, na napagsariwa, ihaw, prito. Ito yung sarap balik-balikan dito sa Sorsogon. Kasi sa Maynila, ano, ang mahal ng kilo nito. Nasa two hundred yata, two hundred ten. Eh dito, fifty lang. At partner natin ng ginataang langka.
Imbis asin. Ah, mm, matabang.
Sahog na limasag.
Yung utong ko.
Ano kita? Ay, di prito.
Paksiw.
O, paksiw.
Siwon anay bago prituhon may inihaw na.
Prito. Dida na gabi.
Mm.
Dahil na ang magkakaraon may ang paksiw kay maski maabangan ulam.
Ito yung masarap na partner doon sa tamban. Ito na kilo yung tamban nito. Ano lang? two hundred ten. Ito, two hundred. Ito nga, isang kilo, ano lang to? ninety. Yung maliit. Ito, ninety lang kilo. Ito, libre, kinuha lang sa kapitbahay. Ayan. Ay, ang bango. Ay, tutong. Mismo tutong. Ito, ito yan. Ay, ang bango. Nangangamoy na. Ito yung masarap baunin sa dagat. Saka yung ginataang langka. Hmm. Sarap nito. Oh. Saglit lang maluto to eh.
Okay. Kain na tayo mga idol. Salamat sa panonood. Pinasilip ko lang yung ulam namin ngayon. Thank you.